Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Magandang araw, Grade eight, sa ating mga magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod ko kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City, TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Ano bang hinihintay mo? Umpisahan na natin! Ako si Ginang Lodelin Dabe, ang inyong guro sa Filipino Baitang Walo para sa ikatlong episode ng ikalawang kwarter ng ating aralin sa Filipino. Handa ka na ba sa ating aralin? Kung gayon, ihanda mo na ang inyong papel, ballpen at self-learning module sa ikalawang markahan sa Filipino, Baitang Walo. Halina't magsimula na tayo. Ang ating aralin ngayong araw ay nakabatay sa Most Essential Learning Competency na nagagamit ang ating hudyat na pagsang-ayon at pagsalungat sa paghahayag ng opinyon. At ang ating mga layunin ngayong araw, una, natutukoy ang mga pangungusap na nagpapahayag ng pagsang-ayon at pagsalungat. Ikalawa, nakapagbibigay ng sariling halimbawa ng pangungusap na may pagsang-ayon at pagsalungat. Para sa ating mga gabay na tanong, una, ano ang ipinapahayag ng pagsang-ayon at pagsalungat? Ikalawa, anong mga pangungusap ang mabubuo mo gamit ang mga pahayag sa pagsang-ayon at pagsalungat? Alam mo ba na ang pagpapahayag ng opinyon o saloobin sa isang particular na paksa o isyo ay matatagpuan sa pahayagan, radyo, telebisyon, internet at iba't ibang uri ng usapan gaya ng umpukan ng mga driver, mga empleyado, mga kasambahay at iba pa. Hindi maiiwasan ang kani-kaniyang pagbibigay ng opinyon sa mainit na isyong pinag-uusapan, na ang iba ay maaring sumang-ayon sa pananaw at ideya ng iba ngunit may sumasalungat din at tumututol.
Upang maging maayos at may paggalang sa opinyon ng iba, ang gawaing komunikatibo sa talakayan, pag-uusap at pagkakaroon ng iba't ibang interaksyon ay mahalaga. Narito ang ilang hudyat ng pagsang-ayon at pagsalungat na magagamit sa paglalahad ng sariling opinyon. Una ay ang pahayag na pagsang-ayon. Ito ay nangangahulugan ding pagtanggap, pagpayag, pakikiisa o pakikibagay sa isang pahayag o ideya. Mayroon tayong dalawang uri ng pahayag sa pagsang-ayon. Ito ay ang ganap na pagsang-ayon at pagsang-ayon na may pasubali. Narito ang ilang hudyat na salita o pariralang ginagamit sa ganap na pagsang-ayon. Lubos akong sumasang-ayon sa. Sang-ayon ako sa. Kakampi mo ako sa. Magkatulad tayo ng paniniwala sa. Kasama mo akong naniniwala sa. Gamitin naman natin sa pangungusap ang mga halimbawang ito. Una, lubos akong sumasang-ayon sa sinabi mong giginhawa ang ating buhay. Ikalawa, sang-ayon ako sa kanyang suhestyon. Ikatlo, kakampi mo ako sa lahat ng mga bagay na iyong nais. Ngayon naman ay subukan mong bumuo ng sarili mong pangungusap gamit ang pariralang magkatulad tayo ng paniniwala sa. At kasama mo akong naniniwala sa. Dali, kunin mo na ang iyong ballpen at papel at ipakita ang iyong husay sa pagsulat ng sarili mong pangungusap.
Naisulat mo na ba ang iyong halimbawa ng pangungusap? Magaling! Alam kong nagamit mo ang pahayag sa pagsasaad ng ganap na pagsang-ayon. Ngayon, dumako naman tayo sa pagsang-ayon na may pasubali. Ang pagsang-ayon na pasubali ay pagsang-ayon naman na mayroong agam-agam. Narito ang ilang ginagamit sa pagsang-ayon na may pasubali. Sumasang-ayon ako sa iyo, subalit. Medyo sumasang-ayon ako pero, sumasang-ayon ako sa iyong punto pero. Iginagalang ko ang iyong opinyon pero. Maaring tama ka, subalit. Ngayon ay subukan mo ring bumuo ng sarili mong halimbawa gamit ang mga pariralang iginagalang ko ang iyong opinyon pero, at medyo sumasang-ayon ako pero.
Napakahusay mong bumuo ng sariling pangungusap. Kung mayroon tayong pahayag na pagsang-ayon, ay mayroon din tayong pahayag na pagsalungat. Ito ay pahayag na nangangahulugan ng pagtanggi, pagtaliwas, pagtutol, pagkontra sa isang pahayag o ideya. Ang dalawang uri ng pahayag na pagsalungat ay ang ganap na pagsalungat at pagsalungat na may paggalang. Ang mga halimbawa ng mga pariralang ginagamit sa ganap na pagsalungat ay: hindi totoo ang iyong sinasabi at lubos akong hindi sumasang-ayon. Lubos akong sumasalungat sa. Maling-mali yata ang iyong paniniwala sa. Hindi mo ako mahihikayat sa. Ang mga halimbawa naman ng pagsalungat na may paggalang ay: hindi ako sumasang-ayon pero, sa anggulong iyon ay masasabi kong may punto ka, subalit. Sumasalungat ako sa iyong sinasabi pero, hindi ko talaga matanggap ang iyong opinyon sa. Ngayon ay gamitin naman natin sa pangungusap ang ilang pariralang ginagamit sa pahayag na pagsalungat. Una, hindi totoo ang iyong sinabi at lubos akong sumasalungat sa iyong pasya. Ikalawa, hindi mo ako mahihikayat na sumali sa iyong grupo. Ikatlo, hindi ako sumasang-ayon pero maganda ang kanyang layunin. Ngayon ay subukan mo ulit bumuo ng sarili mong halimbawa ng pangungusap gamit ang mga pariralang ginagamit sa pahayag na pagsalungat.
Naunawaan niyo ba ang ating aralin sa araw na ito, mga bata? Nakabuo ba kayo ng maraming halimbawa gamit ang pagsang-ayon at pagsalungat? Magaling! Kung gayon, handa na ba kayo para sa pagsasanay? Gamitin ang iyong mga ballpen at papel para sa pagsagot sa mga katanungan. Suriin ang mga pangungusap. Isulat sa patlang ang salitang pagsang-ayon kung sumasang-ayon at pagsalungat naman kung sumasalungat. Unang bilang, lubos akong sumasang-ayon na mas maganda ang buhay dito sa mundo. Ano ang inyong sagot, mga mag-aaral? Ang tamang sagot ay pagsang-ayon. Magaling! Ikalawang bilang, hindi totoo ang iyong sinabi at lubos akong hindi sumasang-ayon sa sinabi mong mas maganda ang buhay ngayon kaysa noon.
Tignan nga natin kung nakuha ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay pagsalungat. Tatlong bilang, kakampi mo ako sa lahat ng mga pagbabagong nais nitong mangyari sa mundo. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay, ang sagot ay pagsang-ayon. Ikaapat na bilang, hindi ako sumasang-ayon pero may mga pagbabagong magdudulot ng kahirapan sa ating pag-uugali at kultura. Ang tamang sagot? Pagsalungat. Nakuha ba ninyo ang tamang sagot? Mahusay. Para naman sa huling bilang, kasama mo akong naniniwala sa pagbabago, kaya't gawin natin ito sa tamang gawain. Ang tamang sagot naman ay pagsang-ayon. Nakuha ba mga mag-aral? Magaling! Dumako naman tayo sa pangalawang gawain. Para sa panutong dapat sundin. Sumulat ng opinyon kaugnay ng ilang isyong may kinalaman sa kahalagahan ng salapi at karunungan sa buhay ng tao. Isulat ang iyong sagot sa mga linya. Unang bilang, ang karunungan ay kayamanang hindi mananakaw ng isang tao. Gumamit ng pahayag na pagsang-ayon.
Ikalawa, ang tunay na kaligayahan at tagumpay ay makakamit sa pagkakaroon ng maraming salapi at kayamanan. Gamitin ang pahayag na pagsalungat. Mahusay at nakabuo kayo ng mga makabuluhang opinyon kaugnay sa ilang isyong may kaugnayan sa salapi at karunungan. Hanggang dito na lamang, Grade eight. Alam ko na marami kayong natutuhan ngayong araw sa ating aralin at alam kong nabuksan, nadagdagan ang inyong kaalaman tungkol sa pagsang-ayon at pagsalungat. Muli, Muli, ito ang iyong guro sa Filipino Baitang Walo, Ginang Lodelin Dabe, na nagsasabing sa Filipino, makabuluhan ang iyong pagkatuto. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!